Kuya, napansin mo ba bakit parang mas madalas kang naiihi tuwing gabi? O may kabigatan sa ibabang bahagi ng katawan na parang hindi mo maipaliwanag? Kung ikaw ay nasa edad 60 pataas, baka may kinalaman ito sa prostate mo. At oo, mahalagang pag-usapan yan. Alam mo, hindi ka nag-iisa. Maraming kalalakihan ang dumadaan sa ganitong pagbabago. Pero ang good news, may mga simpleng paraan para matulungan ang prostate mo at hindi ito tungkol sa gamot o operasyon. Natural, abot kaya at suportado ng siyensya. Ayon sa Medical News Today, ang pagkain ng mas maraming prutas, gulay at healthy fats ay pwedeng makatulong sa kalusugan ng prostate at makabawas pa sa risk ng prostate cancer. May mga lalaki ngang nagsabing nakaramdam sila ng ginhawa sa loob lang ng ilang araw. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 7 pagkaing pwedeng makatulong magpaliit ng prostate. Mula sa mga prutas at gulay na nasa kusina mo na, hanggang sa mga buto at langis na pwedeng idagdag sa araw-araw mong pagkain. Practical, masarap at makakatulong hindi lang sa'yo, kundi pati sa mga mahal mo sa buhay. At bago tayo magsimula, isang like naman dyan at mag-subscribe ka na rin para tuloy-tuloy ang inyong panonood sa mga mahahalagang video mula sa amin. Handa ka na bang alagaan ang sarili mo, Kuya? Tara, simulan na natin. Food number 1, cruciferous vegetables. Ang gulay na prostate-friendly. Kuya, pamilyar ka ba sa broccoli, cauliflower o repolyo? Baka nasa kusina mo na yan ngayon. Alam mo ba, hindi lang basta gulay ang mga ito. Superfoods pala pagdating sa kalusugan ng prostate. Bakit nga ba mahalaga ang cruciferous vegetables? Simple lang, punong-puno sila ng nutrients na tumutulong sa katawan, lalo na sa prostate. Isa sa pinaka-powerful na sangkap nila ay ang sulforaphane, isang compound na ayon sa mga pag-aaral, pwedeng makatulong sa pag-iwas sa prostate cancer. May research pa nga mula sa University of California, Los Angeles, na nagsasabing nakakatulong ito sa pagpigil ng pagdami ng cancer cells. Astig, di ba? Kuya, hindi lang basta gulay ang broccoli, cauliflower, Brussels sprouts, kale at bok choy, mga powerhouse itong nutrisyon. Bukod sa sulforaphane na panlaban sa prostate issues, loaded din sila ng vitamin C para sa resistensya, vitamin K para sa malusog na buto, folate para sa cell repair, at fiber para sa magaan na tiyan at control sa cholesterol. Pero ang tunay na bonus? Tumutulong din sila sa pag-iwas sa lung at colon cancer. At dahil mababa sa calories, swak na swak para sa mga nagbabantay sa timbang. Sulit na, safe pa.
Paano mo ito maisasama sa araw-araw? Madali lang, kuya. Gisa mo lang sa sesame oil at konting toyo para sa stir-fry na malasa. Gamitin sa salad, dagdagan ng nuts at dressing para sa sarap na may crunch. Gawing sopas, creamy broccoli soup o sabaw na may cauliflower pampainit ng tiyan. O roast sa oven na may olive oil, asin at paminta, lutong na, lasa pa. Hindi lang pampalusog, kuya, pang-araw-araw na bida sa pinggan mo. Tandaan, kuya, sa bawat subo ng cruciferous vegetables, isang hakbang yan papunta sa mas malusog na prostate. Kaya huwag nang palampasin, gawing parte ng iyong diet ang mga gulay na to at i-share mo rin sa mga kaibigan at pamilya. Ang kalusugan hindi lang para sa sarili, para rin sa mga taong mahal natin. May paborito ka bang luto sa repolyo? I-comment mo sa baba. Baka pwede nating gawing prostate-friendly version. Tara, simulan na ang healthy lifestyle. Okay kuya, tapos na tayo sa mga gulay na may sulforaphane, pero hindi pa dyan nagtatapos ang kwento ng prostate-friendly foods. Ngayon naman, punta tayo sa isang paborito ng maraming Pilipino, kamatis. Oo, yung simpleng kamatis na kasama sa sawsawan, sinigang o ensalada, may taglay palang lakas pagdating sa pagprotekta ng prostate. Hindi lang pampasarap kundi pangkalusugan din. Kung patuloy kang nanonood at natutulungan ng mga tips na ito, i-comment mo ang isa sa ibaba para malaman kung kasama kita sa usaping ito. Tara, alamin natin kung bakit ang kamatis ay isa sa mga pinakamaaasahang kakampi mo sa laban para sa mas malusog na katawan. Food number 2, kamatis. Simpleng superfood na prostate-friendly. Bakit kamatis? Ang sikreto ng kamatis ay nasa lycopene, isang matinding antioxidant na tumutulong labanan ang free radicals sa katawan. Ibig sabihin, panangga ito sa mga bagay na pwedeng magdulot ng sakit, kabilang na ang prostate cancer. May pag-aaral pa nga mula sa Harvard na nagsasabing ang mga lalaking kumakain ng kamatis ng regular, at least 3 beses sa isang linggo, ay may 40% na mas mababang tsansa na magkaroon ng prostate cancer. Grabe, no? Sa simpleng kamatis may protection ka na agad. Bukod sa lycopene na kilalang tagapagtanggol ng prostate, punong-puno rin ito ng vitamin C para sa immune system, vitamin K para sa matibay na buto, potassium para sa blood pressure, at folate para sa cell repair. Pero hindi lang yan, ang kamatis ay all-around hero. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng kolesterol, proteksyon sa balat lalo na sa araw, at pampagaan ng timbang dahil mababa sa calories at mataas sa tubig.
At ang pinakamagandang balita, madaling isama sa araw-araw. Gawin mong salad na may olive oil at suka, igisa kasama ang bawang at sibuyas para sa instant ulam, gawing tomato soup na pampainit ng tiyan, gamitin bilang pizza sauce, o i-blend bilang fresh juice na may lemon at konting asin, refreshing na, prostate-friendly pa. Sa bawat kagat o higop, may ambag ka na sa mas malusog mong katawan. Tip lang, mas epektibo raw ang lycopene kapag luto ang kamatis. Kaya yung ginisang kamatis mo o sarsadong isda, panalo yan. Kaya kuya, sa susunod na mamimili ka, huwag kalimutan ang kamatis. Simple, masarap at loaded sa benepisyo. Isang maliit na dagdag sa diet mo, malaking tulong sa prostate at sa buong katawan. Ngayon, kung gusto mo ng prostate-friendly food na medyo matamis at paborito rin ng mga apo mo, ito na ang susunod, berries. Hindi lang pampasarap sa dessert, kundi may taglay ding lakas para sa kalusugan mo. Tara, kilalanin natin ang mga makukulay na prutas na ito. Food number 3, berries. Maliit pero matindi para sa prostate. Bakit nga ba berries? Ang strawberries, blueberries, raspberries, lahat yan ay loaded sa antioxidants, lalo na ang tinatawag na anthocyanins. Ang mga ito ang tumutulong sa pagprotekta ng cells natin laban sa free radicals, yung mga pasaway na pwedeng magdulot ng inflammation at iba't ibang sakit. May pag-aaral pa mula sa Journal of Nutrition na nagsasabing ang regular na pagkain ng berries ay nakakatulong sa pagpapababa ng inflammation sa prostate. Kaya kung gusto mong magpakasaya habang nag-aalaga ng kalusugan, berries ang sagot. Kuya, huwag mong maliitin ang maliliit na berries dahil sa bawat kutsara, may lakas na hatid sa katawan. May vitamin C para sa resistensya at kutis, fiber para sa maginhawang tiyan at control sa blood sugar, at manganese na tumutulong sa metabolism at buto. Pero teka, hindi lang yan. Ang berries ay may dagdag na galing, pampababa ng cholesterol at blood pressure, kaya good para sa puso, pampabusog na swak sa weight management, at pampaganda ng mood. Oh, kuya, may studies na nagsasabing nakakatulong ito sa mental health. At ang tanong, paano mo ito maisasama sa araw-araw? Madali lang. Lagay mo sa oatmeal o yogurt sa umaga. I-blend sa smoothie kasama ang spinach at almond milk. Ihalo sa salad para sa dagdag tamis o gawing dessert topping sa sorbet o cheesecake. Masarap na, masustansya pa, kaya go na kuya. At kung wala kang access sa imported berries, huwag mag-alala. May local options tayo tulad ng duhat o aratiles. Basta makulay at natural, may laban yan. Kaya kuya, huwag kalimutan ang berries sa susunod mong pamamalengke. Maliit man sila, pero malaki ang epekto sa kalusugan.
Tikman mo na ang berry goodness para sa prostate, puso at ngiti mo. Ngayon, kung gusto mo naman ng prostate-friendly snack na pwedeng kainin habang nanonood ng paborito mong palabas, eto na ang susunod, buto ng kalabasa. Oo, yung tinatanggal natin sa loob ng kalabasa, may taglay palang lakas para sa kalusugan ng mga lalaki. Tara, tuklasin natin kung bakit ito tinatawag na golden seeds para sa prostate. Food number 4, buto ng kalabasa. Maliit pero makapangyarihan para sa prostate. Kuya, akalain mo yun, ang buto ng kalabasa na madalas nating tinatapon may taglay palang lakas para sa kalusugan ng mga lalaki. Hindi lang ito masarap na merienda kundi isa ring lihim na kaibigan ng prostate mo. Bakit nga ba buto ng kalabasa? Simple lang, punong-puno ito ng zinc. At ang zinc, alam mo na mahalaga sa pag-regulate ng testosterone at sa pagpapanatiling maayos ang function ng prostate. May pag-aaral pa nga mula sa nutrition research na nagsasabing ang mga lalaking may sapat na zinc sa katawan ay mas mababa ang tsansa na lumaki ang prostate. Panalo, di ba? Kuya, akala mo ba simpleng buto lang to? Aba, loaded pala sa sustansya. Bukod sa zinc na kilalang tagapagtanggol ng prostate, may magnesium para sa tibay ng buto at lakas ng puso, omega-3 para labanan ang inflammation, at antioxidants na panangga sa stress sa loob ng katawan. Pero hindi lang yan, may tryptophan din, isang amino acid na tumutulong sa mahimbing na tulog. May fiber para sa magaan na digestion at syempre, tulong din sa puso dahil sa anti-inflammatory effects. At ang tanong, paano mo ito maisasama sa araw-araw? Madali lang, kuya. Gawin mong merienda, i-toast lang at lagyan ng konting asin o spices. Pwede ring salad topper para sa dagdag crunch, smoothie booster na kasama ng prutas, o baking buddy sa muffins at granola bars. Maliliit man ang buto, malaki ang ambag sa kalusugan mo. Tandaan, sa bawat subo ng buto ng kalabasa, hindi lang tiyan mo ang napapasaya, pati prostate mo ay napapangalagaan. Kaya't huwag nang palampasin, isama na ito sa araw-araw mong pagkain. Maliit man ang buto, malaki ang ambag sa kalusugan. Ngayon, kung gusto mo naman ng pagkaing may omega-3 na hindi lang pampalakas ng puso, kundi may benepisyo rin sa prostate, eto na ang susunod, fatty fish. Mula sa bangus hanggang sa salmon, alamin natin kung bakit ang mga isdang ito ay dapat kasama sa plato mo linggo-linggo. Food number 5, fatty fish. Malusog na kaibigan ng prostate at puso. Kuya, kung mahilig ka sa isda, lalo na yung may konting mantika at malasa, good news. Ang fatty fish tulad ng salmon, sardinas at galunggong ay hindi lang pampabusog, kundi tunay na kaibigan ng prostate mo.
Bakit nga ba fatty fish? Ang sikreto nila ay nasa omega-3 fatty acids. Oh, yung madalas mong marinig sa health tips, pero hindi lang hype yan. May anti-inflammatory powers ang omega-3 na tumutulong sa pagpapababa ng pamamaga sa katawan, lalo na sa prostate. Parang superhero sa loob ng katawan mo. Bukod sa omega-3, loaded din sila ng protein para sa pagbuo ng cells at muscle repair. Vitamin D, pampalakas ng immune system. Selenium, antioxidant defender ng cells mo. May pag-aaral pa nga mula sa American Journal of Clinical Nutrition na nagsasabing ang mga lalaking kumakain ng fatty fish dalawang beses sa isang linggo ay may mas mababang tsansa na magkaroon ng prostate cancer. Isipin mo, simpleng ulam lang pero malaki ang tulong. Hindi lang sa prostate tumutulong ang mga isdang ito, pampalakas ng puso, binababa ang triglycerides at blood pressure. Pampaganda ng mood, may studies na nagsasabing nakakatulong sa mental health. Pampakinis ng balat, hydration at anti-aging benefits, kuya. Heto ang mga masarap na paraan para maisama sa pagkain mo araw-araw: grilled salmon with lemon. I-marinate, i-grill, tapos kainin mo ng may kasamang gulay. Tuna salad, canned tuna, olive oil and veggies make for a perfect lunch. Sardinas sa tomato sauce, mabilis lutuin, swak sa kanin o pasta. Tip, hindi kailangang mahal. Ang sardinas sa lata, lalo na kung nasa olive oil, ay may omega-3 na rin. Kaya kuya, isama na ang fatty fish sa weekly menu mo. Sa bawat kagat, hindi lang tiyan mo ang napapasaya, pati prostate, puso, isipan at balat mo ay napapangalagaan. Sulit na sulit! Ngayon, kung gusto mo ng inumin na hindi lang pamparelax kundi may taglay ding lakas para sa prostate, eto na ang susunod, green tea. Hindi lang ito pang Japan o pang diet, kundi tunay na herbal hero para sa kalusugan. Alamin natin kung bakit isang tasa ng green tea ay pwedeng maging bahagi ng iyong araw-araw na wellness routine. Food number 6, green tea, tsaa na may lakas para sa prostate. Kuya, akala mo ba ang green tea ay pang-relax lang? Aba, hindi lang yan pampatanggal ng antok, may taglay din itong lakas para sa prostate mo. Ang green tea ay loaded sa catechins, mga natural na antioxidants na tumutulong labanan ang free radicals sa katawan. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Cancer Prevention Research, ang catechins ay nakakatulong sa pagbawas ng inflammation at pagbagal ng pag-usbong ng prostate cancer. Kaya kung nag-aalala ka sa prostate health mo, isang tasa ng green tea ay pwedeng maging parte ng solusyon.
Mga sustansya mula sa green tea: catechins, EGCG, ang pangunahing antioxidant na tagapagtanggol ng cells. Vitamin C and AMP, B2, pampalakas ng immune system at energy. Manganese and AMP, potassium, para sa bone health at blood pressure control. At hindi lang sa prostate tumutulong ang tsaa na to, pampababa ng timbang, pinapabilis ang metabolism. Pampalakas ng puso, binababa ang cholesterol at BP. Pampalinaw ng isip dahil sa caffeine plus L-theanine combo. Heto ang mga masarap na paraan para ma-enjoy mo ang green tea. Mainit na inumin, steep mo lang ng 3 to 5 minutes, lagyan ng honey o lemon. Iced green tea, perfect sa mainit na panahon, pampresko at healthy. Smoothie booster, idagdag sa prutas para sa dagdag antioxidants, tip ni Kuya. Subukan mong palitan ang kape sa umaga ng green tea. Mas magaan sa tiyan, mas maganda sa prostate. Tandaan, hindi magic ang green tea, pero sa tulong nito at ang tamang diet, makakamit mo ang mas malusog na katawan. Kaya't simulan na ang pag-inom, cheers sa prostate-friendly na pamumuhay. Ngayon, kung gusto mo ng pagkaing abot kaya, high in fiber, at may sustansyang pang-prostate, eto na ang susunod, legumes. Oo, kuya, yung mga munggo, sitaw, at beans na paborito sa lutong bahay, may taglay palang lakas para sa kalusugan mo. Tara, himayin natin ang mga benepisyo ng mga simpleng butil na to. Food number 7, legume, simpleng ulam, malaking tulong sa prostate. Pamilyar ka na siguro sa munggo, sitaw, patani, yung mga ulam na madalas nasa hapag tuwing Biyernes o kapag tipid mode. Pero alam mo ba, hindi lang sila pampabusog, may taglay din silang lakas para sa prostate mo. Legumes ang tawag sa mga butil na gaya ng beans, lentils, chickpeas at syempre, ang mga paborito nating munggo at sitaw. Hindi lang sila masustansya, siksik din sa fiber, protein at iba't ibang vitamins na mahalaga sa kalusugan ng mga kalalakihan. Bakit sila inirerekomenda para sa prostate? Simple lang, kuya, mataas ang fiber content ng legumes. At ang fiber, ayon sa mga pag-aaral, ay tumutulong sa pagpapababa ng cholesterol at pag-regulate ng blood sugar, dalawang bagay na konektado sa prostate health. May research pa nga mula sa International Journal of Cancer na nagsasabing ang regular na pagkain ng legumes ay pwedeng magpababa ng risk ng prostate cancer. Sulit, di ba? Ano pa ang sustansya ng legumes? Protein, pampalakas ng kalamnan, lalo na kung iwas karne ka. Fiber para sa digestion at puso. Folate, iron, magnesium, potassium para sa energy, bone health at blood pressure control. Bukod sa prostate, may dagdag pa silang tulong. Pampabusog, kaya mas madaling kontrolin ang timbang. Pampaganda ng digestion, iwas kabag at constipation.
Pampababa ng blood sugar, good for diabetes management. Paano mo ito maisasama sa pagkain mo araw-araw? Madali lang, Kuya. Ito ang mga masarap na paraan: ginisang sitaw at patani, gawing family tradition tuwing Biyernes. Mongo Fridays, classic comfort food na loaded sa nutrients. Salad booster, lagyan ng chickpeas para sa dagdag texture. Hummus dip, gawa sa chickpeas, perfect sa gulay o tinapay. Legume patties, lentil-based veggie burgers na nakakabusog at prostate-friendly. Hindi kailangang mamahalin ang pagkain para maging malusog. Sa bawat subo ng munggo o patani, binibigyan mo ng proteksyon ang katawan mo, lalo na ang prostate. Kaya't huwag nang palampasin, isama na ang legume sa weekly meal plan mo. Para sa prostate, para sa buhay. Kuya, sa bawat subo ng broccoli, kamatis, berries, butong kalabasa, isda, green tea at munggo, hindi ka lang kumakain. Nagpapasya ka. Pinipili mong alagaan ang sarili mo, hindi lang para sa ngayon, kundi para sa mga taong mahal mo, para sa mga bukas na gusto mo pang maranasan. Hindi mo kailangang maghintay ng reseta para simulan ang pagbabago. Hindi kailangang mamahalin, hindi kailangang komplikado. Sa mga pagkaing abot-kaya, natural at suportado ng siyensya, may kapangyarihan tayong baguhin ang takbong ating kalusugan. Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa sakit lang. Ito ay tungkol kung gusto mong mas marami pang natural tips para sa prostate at kalusugan ng mga lalaking tulad mo, i-like mo ang video na ito, mag-subscribe sa GintongKalusugan at i-share sa mga kaibigan mong kailangan din ng tulong upang sama-sama tayong makapag-promote ng mas malusog na pamumuhay. Ilaan natin ang ating oras at effort upang matutunan ang mga iba pang pamamaraan na makatutulong sa ating kalusugan at makapagbigay ng suporta sa isa't isa. Huwag nating kalimutan na ang ating kalusugan ang pinakamahalagang yaman. Sama-sama tayong maging mas malusog, Kuya, at ipakalat ang mga impormasyon ito sa ating komunidad.